Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po pala ang Group 3. Ang tauhan sa kwento Ay, ang pamagat ng kwento ay si Noe at kanyang pamilya.
Ang pamagat?
Ang tauhan sa kwento ay si Sanver at si Ralph at si Sophia Kit at si Renier at si Nathan. Isang daong, isang baha at ang mga pangako ng Panginoon. Si Noe at kanyang pamilya ay sumusunod sa Panginoon. Ang lahat ng ibang tao ay napakasama na. Sinabi ng Panginoon kay Noe,
Noy na babahain ang mundo kung hindi magsisi ang mga tao.
Ituro ni Noe sa mga tao na mahal sila ng Panginoon at nais niya silang magsisi at manampalataya kay Hesu Kristo. Ayaw nilang makinig. Nalungkot si Noe na hindi nagsisi ang mga tao inutos ng Diyos kay Noe.
Gumawa ng isang malaking barko
na tinawag na daong pananatili. Iligtas ng daong ang pamilya ni Noe sa nang bumaha. Nagdala ng pagkain sa daong ang pamilya ni Noe. Uy,
Unya na, unya na. Unya na. Uy! Ano gina?
Nagdala ang Panginoon kay Noe ng hindi bababa sa dalawang hayop mula sa bawat uri. Nagtungo ang mga hayop sa daong at pagkaraan ng 7 araw ay nagsimulang umulan.
Tulad ng babala ng Panginoon, umulan ng 40 araw at 40 na gabi. Nabalot ang
40. 40 araw. 40 araw.
40 araw at 40 na gabi. Nabalot ang daig-daig ng baha. Ang pamilya ni Noe at ang lahat ng hayop sa daong ay ligtas na nakalutang sa tubig.
Hoy, dali na.
Hold it, please.
Ay mo kasi palayo ay uy kay di na mabot.
Di na maabot ang mic dana o palayo ay mo.
Kanta na.
Ready, 5, 4, 3, 2, and start.
Kinsana, ning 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 ning. Kinsana, ning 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 ning. Kinsana, ning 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 ning. Baw baw baw.
Okay, hawid sa kamot, pataas. Ready, 5, 4, 3, 2, and... Okay, palakpakan natin ang group.